So ito na nga yung karugtong ng story time ko mga mami, sa part six na ata to. Hindi ko na matandaan kasi mahaba-haba pang story time to. So hindi na ako magkapaligoy-ligoy mga mamis, ito nga't sisimulan ko na. Fast forward tayo mga mamis, pagkatapos ng buong maghapon na operasyon sa akin, eh finally nga nailabas na ako sa loob ng operating room. Pero pagkalabas sa akin sa operating room mga mamis ay hindi na ako nakita ni daddy kasi nga diniretso na ako sa loob ng I C U. At wala pa rin akong alam sa nangyayari ng mga araw na yon. Hindi ko alam kung nagising na ba ako after kong operahan or after twenty-four hours pa bago ako nagising. Pero ang sabi sa akin ni daddy, ginising naman daw nila ako. Yun nga lang, lutang na lutang pa ako kaya pinatulog ulit nila ako. At nung nagising naman ako sa I C U mga mamis, hindi ko alam kung isang buong araw lang ba ako natulog or dalawang araw na akong tulog. Basta ang alam ko, pagising ko eh, talagang ramdam ko na lutang na lutang pa ako kasi nung time na yun, natatandaan ko eh, hinahatak ko or gusto kong tanggalin yung tubo na nakakabit sa bunganga ko kasi hindi talaga ako komportable. Tapos meron pang maliit na hose na nakasuksok sa ilong ko, daanan ng pagkain ko. Pero dahil hindi nga pwedeng mahugot yung tubo na yon mga mamis, eh hinawakan agad ng mga doktor, nurse, caretaker, ay, caregiver pala. <laughs> Hinawakan nila yung mga kamay at mga paa ko mga mamis kasi gustong gusto ko talagang hatakin yung tubo sa bunganga ko dahil hindi talaga komportable at sobrang sakit talaga niya sa may lalamunan. So dahil hindi naman nila pwedeng twenty-four seven akong hawakan, ang ginawa nila, tinali nila yung mga kamay ko sa magkabilang gilid ng kama. So wag niyo silang i-judge mga mamis kung bakit nila ginawa yon kasi ang pagkakaalam ko, ginagawa talaga yun sa mga pasyente na gustong hatakin yung tubo na nakakabit sa bunganga. Syempre kapag natanggal ko nga naman yun mga mamis, ay hindi ko kayang huminga mag-isa. Baka imbis na nag-aagaw buhay lang ako, may pag-asa pang mabuhay, eh natuluyan na dahil natanggal ko yung tubo ko. So pagkatapos nga nilang natali yung mga kamay ko sa magkabilang gilid ng kama, hindi ko na alam ulit yung nangyari mga mamis kasi parang in-injectionan ata nila ako ng pampatulog. So fast forward tayo mga mamis, nagising na ulit ako. Hindi ko na naman alam kung maghapon or magdamag ba akong tulog. Basta ang alam ko pagising ko, yun nakita ko, <laughs> nakatali na nga yung mga kamay ko. Tapos ayun, nakapagdilat ko, nandoon yung mga doktor, merong nurse, tapos merong isang caregiver na nag-aasikaso nga sa akin. Tapos syempre dahil hindi naman ako makagalaw noon, hindi rin ako makapagsalita, wala, nakatingin lang ako sa kanila hanggang sa sumisenyas na ako sa kanila na yung kamay ko sinisenyas ko na nanghihingi nga ako ng panulat. So mabait naman sila mga mami, tinanggalan nila yung tali kasi feeling nila kalmado na ako at hindi ko nahuhugutin yung tubo ko, tapos binigyan nila ako ng panulat. So ang sinulat ko doon, nagmamakaawa at nakikiusap ako sa kanila, natanggalin na nga nila yung tubo ko kasi hindi ko talaga nakaya. Sobrang sakit talaga, parang may tumutusok sa lalamunan ko. Pero hindi nila ako pinagbigyan kasi nga hindi ko pa daw kayang huminga mag-isa. Hindi pa naman daw ako okay at hindi ko pa naman daw talaga kaya kasi nga naman mga mamis, mula umaga hanggang hapon ako inoperahan. Sino ba naman ang makakayanan agad yun? So fast forward ulit tayo mga mamis, hindi ko na alam kung gaano katagal sa I C U. Basta ang alam ko, umaga at hapon, pinupuntahan ako ng mga doktor kasi nga meron akong tube sa tagiliran din na nakakabit na may lumalabas doon na liquid. So yun yung binabantayan nila. Bukod sa mga lab test ko na nagkakaproblema, eh ayun pa yung isang problema kaya hindi nila ako mailabas agad sa I C U kasi nga hindi talaga nawawala ng lumalabas na liquid doon sa tube na yon. Tapos isa pa sa binabantayan nila yung dumi na lumalabas sa bituka ko, tapos yung creatinine ko kasi nga 'di ba cancer nga yung diagnose nila sa akin. So tinanggal na nila yung isang kidney ko. Ayun yung dahilan ba't biglang tumaas yung creatinine ko. Tapos sa bituka ko naman, tinitignan nila kung normal ba yung paglabas ng pupo. So pagkatapos ng limang araw or apat na araw mga mamis, eh tinanggalan nila yung tubo ko. So hinugot lang nila yon, hindi na kailangan ipasok sa operating room. So syempre, umokay yung pakiramdam ko, medyo gumaan. Pero yung isa sa nakakairita talaga, yung hose sa may ilong ko na daanan ng pagkain ko. Yun naman yung isang nire-request ko sa kanila na baka pwede nang tanggalin. Ayun naman yung medyo natagalan talaga sa ilong ko. Eh, ang hirap kasi mga mamis pag doon nila pinapadaan yung pagkain ko, eh nahihirapan ako. Hindi ko pala nasabi sa inyo mga mamis, nung tinanggal na nila yung tubo ko, eh pinalitan nila ng oxygen kasi nga para hindi ako mabigla. Tapos mga ilang araw din, ayun, pinagbigyan nila ako, tinanggal na rin nila yung hose sa ilong ko. Siguro dahil nakita rin naman na talaga nila na kaya ko nang kumain. Pero bago nila hugutin yun mga mamis, eh, pinainom mo nila ako ng tubig na dahan-dahan para nga malaman nila kung kaya ko na ba talaga. Tapos nung nakita nilang kaya ko na talaga, ayun, tinanggal na talaga. Tapos ayun na, tumagal na ako dun sa I C U, may pagkain ako, tapos tinatanong nila ako kung ano yung gusto kong pagkain. Nung nasa I C U ako mga mamis, walang bawal na pagkain. Tapos hindi ko pa rin nakikita si daddy or si mama noon kasi nga bawal. Kasi nga pandemic nung time na yun, diba? So bawal pumasok sa I C U kapag hindi ka naka-swab test. Tapos hindi ko na rin maalala mga mamis kung saktong ten days ba or saktong two weeks bago ako inilabas ng I C U. So ayun, napunta na ako ng ward and finally nakita ko na si daddy. So wala akong mga maipakitang picture dito mga mamis kasi nga bawal ang cellphone sa loob ng I C U. Pero after neto, susunod na story time ko, marami kayong makikita mga picture ko. Actually, kahit sa ward mga mamis, bawal din talaga magpicture. Pero yung mama ko, medyo pasaway. Ayun, nagpicture-picture ba naman? Buti na lang nakita ko yung cellphone ng mama ko, may mga picture ako. Kaya ayun, sinave ko din. Tapos sinend ko sa akin. Kasi nga nakita ko din, sabi ko, buti na lang din pala. Eh, nagpicture-picture yung mama ko. Kaya meron din ako mapapakita mga picture sa inyo dito. So, ito na yung nakakaloka mga mamis. Nung nasa ward na ako, pakiramdam ko talaga na parang may kakaiba. Kasi nga, lagpas isang linggo na simula na maoperahan ako. Tapos, feeling ko naman ay kayang-kaya ko na. Pinipilit ko nang gumalaw mga mamis ha. Pinipilit ko nang tumayo. Pero hindi pa ako nakapunta ng C R noon. Umiihi lang ako sa gilid ng kama, tas may saluhan lang. Pero may isang beses nga na inisip ko na parang kayang-kaya ko na. Nagpasama ako kay mama na magpunta sa C R para doon ako mag-ihi. Kasi nga lagi lang ako nakadiaper mga mamis eh. Hindi talaga ako komportable kapag nakadiaper. Parang feeling ko mas lalo ako magkakasakit. Kaya kahit nahihirapan talaga ako noon mga mamis, pinipilit ko talaga na tumayo kahit sa gilid ng kama. O di naman kaya pupunta ng C R. Pero nung nilabas ako sa ward mga mamis, pinagbawalan ulit akong kumain. Kahit nang inom ng tubig mga mamis, bawal. Kasi nga tinitingnan nila bakit hindi tumitigil yung paglabas ng liquid doon sa tube na nakakabit sa tagiliran ko. Super O A kasi nung labas ng liquid mga mamis eh. Sabi ko nga sa inyo, kulay gatas yun. Tapos parang kakatanggal lang nila ng liquid, punong-puno agad. Tapos tanggal ulit sila, punong-puno agad. Kaya ayun, pinagbawalan nila akong kumain kahit inom ng tubig, kahit ano bawal talaga. Kaya umiiyak na ako noon kasi nakakaramdam na ako ng gutom, nakakaramdam na ako ng panunuyo ng labi ko, ng lalamunan ko. Pagkatapos ng ilang araw, eh hindi naman talaga nawawala yung liquid. Naawa na rin siguro sila sa akin. Pinayagan na nila akong kumain. So ito na nga mga mamis, no. Nung nandoon na nga ako sa ward, nung feeling ko na kailangan ko na lang magpalakas para makalabas na ng ospital at makauwi na, hindi pa pala okay. Bigla akong naramdaman na may sumasakit na naman pero sa kabilang side naman ng tagiliran ko. Kung dati nga ay sa left side, ngayon naman mga mamis nung time na yon ay sa right side naman. So nung una hindi ko muna masyadong iniinda kasi parang wala lang, tapos pasakit na ng pasakit hanggang sa nagsabi na ako sa nurse. So dalawang araw ako nagtiis sa sakit na yon mga mamis kasi ini-injectionan lang nila ako ng painkiller pero hindi talaga, pas palalarang palala yung sakit. Mas malala pa siya nung unang nagparamdam yung sakit sa kaliwang tagiliran ko. So may dahilan pala mga mamis kung bakit sumakit yung kanang tagiliran ko. Kaya pala sumasakit yung kanang tagiliran ko kasi mga mamis, yung kinabit nilang maliit na tubo sa akin na pinalit nila dun sa aorta ko, nasira or nabasag pala yun mga mamis. Kaya pala masakit yung kanang tagiliran ko kasi nagkakaroon na pala ng pagdudugo doon sa loob ng katawan ko kasi nga yung tubo or yung graft na kinabit sa akin ay nasira. Critical ulit ang lagay ko mga mami sa nagpass out ako nung time na yon, kaya kailangan ko na namang operahan para matanggal nila yung nasirang graft na yon tapos mapalitan ng bago.